Hello po, kumusta po kayo? Andito na naman po ako si Master Galen para magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay yung tinatanong po na kadalasan ng mga nabalian ng buto, no? Ito po yung kung maaari daw bang magkaroon ng cancer pag hindi napaoperahan o hindi gumaling yung nabali nilang buto o yung fracture nila. Kaya po, panoorin niyo po. Alam ko po napakarami po sa inyo na nabalian ng buto na masyadong nag-aalala sa kalagayan ninyo, lalo na po yung mga medyo less fortunate po na hindi nagkaroon ng pagkakataon na makapagpa-opera dahil nga siyempre napakamahal din po ng pagpapa-opera, no? Yung pagbili pa lang ng bakal na gagamitin sa operasyon na ikakabit dyan sa nabali niyong buto ay napakamahal na. Bagamat may mga ano po tayo, no? May mga ahensya po tayo ng gobyerno na maaari naman natin lapitan na hingian ng tulong. At may mga ospital naman, lalo na yung mga pampublikong ospital na halos wala naman pong babayaran pag na, na kayo po ay napag, nakapagpa-opera, no? So, ganito po yun, no? Para mabawasan naman po, maalis po yung mga pangangamba ninyo, mabawasan po yung takot ninyo sa inyong isipan na laging bumabagabag po sa inyo. Ano't ano pa man, kung talagang sinabi sa inyo ng doktor ninyo na kailangan nyong maoperahan o yung mag-undergo ng O R I F o yung, yung Open Reduction Internal Fixation. Yun po yung pagkakabit ng bakal doon sa loob po ng laman natin, ikakabit doon po sa buto, no, para magkakaroon tayo ng metal implants. Kailangan po masunod po natin yan. Kasi po, um, tukoy po nila na yun ang mas makakabuti po sa inyo, no? Kadalasan yun po ang kinakahinatnan po natin. Ngunit may mga fracture naman talaga na um, nadadaan naman po sa conservative management. Ibig sabihin ng conservative management ay yung non-surgery po, no? Yung pagpapagaling sa pamamagitan ng paglalagay ng mga brace, cast, o mga splint, no? Yan po yung mga hindi malalalang kaso ng fracture. Ngayon po, kung hindi po tayo nakapagpa-opera, magkakaroon po ba tayo ng cancer? Like uh, halimbawa, especially yung cancer sa buto? Hindi po, no? Wala pong direktang uh, kaugnayan yung pagkakaroon ng cancer kung tayo ay hindi makakapagpa-opera. Kahit pa sabihin natin na hindi tayo nakapagpa-opera or nag, uh, nag-undergo lang po tayo sa tinatawag ninyo kadalasan na self-healing, no? Hindi naman po yan self-healing na tawag niya. Kasi kung self-healing, kayo lang talaga yung gagawa. Walang gabay ng iba. So, kung nag-undergo man kayo ng conservative management lang, like yung, pagsis- yung paglalagay ng cast, no? Yung semento, o kaya splint, o kaya yung mga braces, no? Um, tapos hindi po nagdugtong yung buto ninyo, hindi po gumaling, no? Um, nagkaroon po ng non-union o kaya yung malunion. So, mauuwi ba to sa pagkakaroon ng cancer? Hindi rin po, no? Wala pong direktang kaugnayan. Gumaling man yan, magdugtong man yan, wala pong direktang kaugnayan yung pagkakaroon ng cancer na nabalian ka, na hindi ka gumaling, no? Ang tangi nyo pong kakaharapin na problema pag kayo po ay hindi na nabigyan ng karampatang lunas like ng pagsusurgery o kaya yung pag-undergo ng conservative management, ang mangyayari po niyan sa inyo, maaari pong makaramdam kayo ng chronic pain, no? Minsan nawala na siya, magaling na kayo, okay na, stable na, pero minsan pabalik-balik pa rin yung sakit ng um, ano po natin, no? Nung doon sa parte ng nabalian po natin, no? Yung sa paligid po nun. Tapos po, maaari din po kayong magkaroon ng deformity. Siyempre, kung halimbawa hindi nag-align yung buto ninyo, no? Halimbawa sa binte, no? So straight yung binti nyo dati, ngayon medyo na-disalign. So maaari pong maging habang buhay, disalign po yan, no? Nagdikit yung ibang parte niya pero hindi siya ga- ganun ka-aligned kagaya ng dati, no? So yan po ang magiging uh, problema po natin. Lalo na kung malala yung pagkakadisalign, halatang halata po yan, no? Halatang halata po yan. Lalo na kung yung parte ng nabalian ay kulang yung laman na nandoon, no? Walang mara, kumbaga wala siyang uh, malaking muscle bulk doon na matatagpuan sa lugar na yon. Kagaya ng sa wrist, no? Tapos yung dyan sa may malapit sa ankle po natin, no? Yung mga sa long bone po natin, no? So medyo hindi malaman yung parte niyan. So magiging kapansin-pansin po, no? Kahit tingnan ka lang ng kahit sino, mapapansin nila na parang hindi pantay o baluktot, no? Yung yung ano po ninyo, yung yung parte ng katawan ninyong yon. Tapos po, maaari kayo magkaroon ng problema sa pagla, uh, paglalakad kung sa parte ng paa ninyo na nabalian. Kasi po, syempre, yung takbo ng muscle po natin na dumadaan po doon ay hindi na rin gano'n, no? Lalo na kung may mga, uh, mala, maraming muscle group na nakakabit doon. So magkakaroon ng muscle imbalance po. So maapektuhan po yung paglalakad po natin yan. Tapos po, kung yung fracture nyo naman nagkaroon ng open wounds, no? So maaari po kayong magkaroon ng infection of the bone, no? Yung tinatawag na osteomyelitis. Yan naman po ay mga nabanggit ko na yan sa mga nauna kong video, yung mga bagay na yan, no? Maaari nyo pong balikan doon sa playlist po, no? Yung playlist po dito sa YouTube channel natin ng tungkol sa fracture or yung title orthopedic. So lahat po ng tungkol sa buto nandyan na po, no? Uh, doon ko po nilalagay, no? Parte-parte, uh, ano po yan, naka naka-subdivided na po yung mga topic po niyan. Kung para sa buntis, may playlist tayo para sa buntis, para sa fracture, para sa brain, para sa heart, no? Iba-iba po, para sa kidney. So punta lang kayo sa fracture, lahat ng tungkol sa fracture na doon sa playlist na yan, mapapanood niyo po yon. Ngayon po, yun doon sa sinasabing yung relasyon ng cancer sa yung pagkakaroon ng fracture, doon po, yun po yung tinatawag natin na um, pathologic fracture, no? Kumbaga nagkaroon ka ng fracture dahil meron kang cancer. Halimbawa, kung meron kang cancer sa internal organs, for example, meron kang cancer of the breast, no? Tapos nagmetastasize, kumalat, pumunta doon sa buto mo. So maaaring pahinain ng cancer cells yung buto po natin nun. Kaya um, kahit simpleng pagka tumama lang tayo sa mga matitigas na bagay, simpleng pagkatapilok lang natin, pagkadulas, minsan ang nangyayari po, napapracture na po agad tayo, no? So yun po yung tinatawag na pathologic fracture, no? Yung pagkakaroon ng cancer. So yung pagkakaroon ng cancer of the bone, so bihira naman po tong mga cancer na to, no? Pero usually, cancer muna bago ka magkaroon ng fracture. So wala pong dahilan yung nagkaroon ka ng fracture tapos magkakaroon ka ng cancer. So sa pagkakaroon ng cancer ng buto naman, so maaari pong nagkaroon na, sa genes po natin yan, meron genetic mutation at na, nauwi po sa pagkakaroon ng cancer sa buto, like yung tinatawag na osteosarcoma. So sana po nabigyan ko ng linaw yung mga katanungan na gumugulo sa inyong isipan, yung mga pangamba na bumabagabag po sa inyo sa maikling video na ito. Pero hindi po porke hindi magkakakanser pag na-fracture na hindi na gumaling, eh hindi na po kayo mag-aatubili na magpa-doktor, no, o magpagamot. So kailangan po maggamot pa rin po kayo ng tama, no? Kung kinakailangan ng operasyon po talaga para mabalik po kayo sa normal, no? Maba-, magawa nyo pa rin yung mga dati yung nagagawa, no? Um, kailangan po magawa natin ng paraan na makapagpa-opera po tayo. Ngayon po yung mga hindi naman kailangan ng pagpapa-opera, sundin niyo po yung sinasabi sa inyo ng mga doktor ninyo na mga orthopedic na kung kailangan isemento, isemento po, no? Kung lagyan ng brace, lagyan ng brace, cast, splint, no? Huwag po natin iasa sa mga yung mga uh, hilot-hilot kasi po baka mas ikapahamak niyo pa. So yan lang po ang maikling talakayan natin sa video ito ngayon. Ako po ulit si Master Galen. Kita-kita po ulit tayo sa next video. Paalam pansamantala.